Hello, be. Couple shirt.
<laughs> Changi.
Couple sweatshirt. <laughs> Dito, dali. Sakay ka.
Sakay ako. Ay, may mapa. Oh, sa mapa. Meron. Ah, saan tayo?
Ako na naman driver.
Saan tayo, be? Ayan, iliko mo, iliko mo.
Alin?
Ayan, tas may makikita tayong something-something dyan.
Eto.
Ayan, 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 ayan.
Ano?
Ah, falls.
Ay!
Ano yun?
<laughs> Tingnan yung mga kotse. <laughs> Mga na-aksidente.
Di, eto. Wait lang, ano yung nasa mapa?
Naku. Pwede ba mangisda dito?
Ayan, nakakababa ako.
Nasaan ka?
Bumaba na ako, nag-swimming ako, be.
Putik gabing-gabi, malamig. Low.
Dapat pala umalis tayo ng umaga. Para tayo makita.
Sakay kaya ako dito.
So, ang susunod na destinasyon ay...
Kailangan hindi ako makaahon dito.
<laughs> Space.
<laughs>
Space is space.
Ayaw nga eh.
<laughs> Sa screen ko nakaupo ka lang. Ba't sa screen mo eh, bubong ka? <laughs>
<laughs> Sorry na. Uy.
Help. Help us.
Yan.
Ay, ang daming tao dun sa taas.
Saan?
Sige, sige, diretso lang. Diretso mo lang.
Paano mo nakita?
Ito, may mapa, oh. Ay, may tubig na naman.
Tubigis. Oh! Ba't gumaganon ako?
Ang taas kasi niya, matarik.
<laughs>
Ay, anong tao sa mali ka pala ng pinuntahan eh.
Ay, turo na turo eh.
Eh, ano magagawa ko eh?
O, bababa na ako.
In-stop mo kami.
Bahala ka.
<laughs> Ayan, tao yun. May makasalubong ka tao. Ayan, oh. Pip, pip.
<laughs> Pip-pip ang putik.
May mga tao dun. Oh!
Oh!
Uy! Grabe, aman.
Ang sama nyo naman. Maglalakarin nyo kami ng gabi. Grabe naman kayo. Ah?
Ba't yung camera ko ayaw gumalaw? Ando na ako. <laughs> Ando na ako.
Ay, oo nga, ano.
Ba't di gumagalaw? Kasi tinanggalan tayo ng sasakyan eh.
Ay, inumaga na tayo dito.
Hindi nga, oh. Andito pa rin ako. Ayan, nakasakay na ako.
Ah.
Go! Yarn.
Ayan. Buti may mabait na nagpasakay sa atin kasi, oo, siya.
Siya nag-drive siya.
Sama tayo sa kanya. Mukhang Samurai X to ah.
Oh. <laughs>
Pakagaling naman driver na. Saan ba tayo pupunta, Manong? Where are we going?
Doon maganda, oh. Ay, ang taas. Ay, be, oh, may ipo-ipo.
Talon. Talon. Kaya nga tornado is coming.
May ipo-ipo. Pupunta tayo doon.
Talon.
Hala. <laughs> Siya nga.
Eh.
Di ba tayo mamamatay dito?
Come.
Ay, oo nga. Siya yun?
Oo.
Samurai. Ba't ang bilis nga niya?
Paano yung bilisan?
Hindi ko alam. Ah, ship, ship. Ship. Tingin. Wow, bilis yarn. <laughs>
<laughs> Ika nga.
Matapos na.
Bilis ni Manong eh.
Mabilis din ako, oh. Kita mo naman.
Wala. Nakakatakot naman dyan, mga be.
Eh, layo pala, be. Visit Ash event. Doon tayo, be. Yes, yes mo.
Yes, ito na. Uy! <laughs> Uy!
Ay, ba't may maitim?
Tingnan mo. Nasaan ka na?
Asan ka?
Yay! <laughs> Yeah, ay, top of the world!
Ba't may maitim dyan yun? Oh, no! Nakakatakot.
Yay!
Ay, utik.
Oh no, naglanding ako.
<laughs>
Ang saya naman nun. For the ride, for the ride.
Nawala ka na. <laughs> Ang taas, be.
Saan na ako? Nasa ka na?
Asa ipo-ipo?
<laughs> Tingnan, nasa kalsada na ako. <laughs> Boom.
<laughs> Tawa pa.
Anigas. <laughs>
<laughs> Wala na.
Andiyan na ako.
Hello!
<laughs> Hi, hi, hi.
<laughs> Si Kag. Ang bilis maglakad.
<laughs> Hi!
Bilis maglakad.
Hi, mga B.
Eh, ano to? Lutuan? One marshmallow. Marshmallow? Two marshmallow. Ano sabihin nun? Sit! Sit! Oh, nagbida-bida. Nauna pang umupo, saan naglagay? Ay, maglagay tayo ng tent natin sa inventory. Hindi ko malagay apoy. Ito na lang, tent.
Saan na?
Saan ka?
Ito na, nasa loob na ako ng tent.
Oh, andun ka lang eh.
Ito, oh.
Nakatayo ka lang sa akin.
Ayan na.
Ayan na. Ba't nagano yung akin? May ano, halaman sa ano, loob.
Tingnan mo F. Wala na.
Ba't may F.
Sinarado ko yung pinto.
F. Maglagay ako apoy dito. Sa gitna natin.
Sige, upuan. Mag-aano ako ng upuan.
Ayan, may event na naman. Punta natin yung event.
Sige.
Wait lang, kukunin ko lang tong tent ko. Kunin mo yung tent mo. Ala na yung event. Tatagal. <laughs>
Ay! Ganda, oh. May duyan dito, oh. Sit.
Wow, ako din. Wow.
<laughs> Gaya-gaya.
Wow. <laughs> Ayan na ipo-ipo.
Nakaupo lang. Tama.
Mi. Ay, ang layo. Layo, be.
Mimi. Ay.
Ang layo.
<laughs> Akala ko pagtalon ko, andun na. <laughs>
<laughs>
Talon ko, akala mo na kasi. <laughs>
Nakita kita lang mo. Mi.
Yes.
Uy.
Ay.
Ang tayo.
Nice ah.
<laughs> Uy, sa ano to?
Uy.
Buttercup? <laughs> Hershey, tawag ko sa'yo, Hershey.
Papadulas ako. Eee!
Me!
<laughs>
Me din!
Dire-diretso lang kasi.
Eh, naglakad lang ako eh. Ikaw sumubsob ka eh.
<laughs> Nakita mo?
Oo.
Uy! Bida-bidang bata dito. <laughs> Teka.
<laughs> Bakit ikaw masubsob? Me, ice cream.
Fishing.
Gusto ko ice cream. Nakakuha ka?
Wala pa.
Saan ka na?
Nalaglag ako.
<laughs> Masyado ginaling. <laughs> Kasama siya.
Ay, ay, uy.
Uy, ano yun? Bigla-bigla na lang may ano. <laughs> Susunod sa likod. <laughs> Ere na isa. Tulak ko to si ano eh.
Si Frey.
Android 16 eh. <laughs> Ano na ako?
Tornado is forming.
Ayun na, gusto ko niyan. I call you baby.
Paano ko aalisin to?
Hala, nakikisali.
<laughs>
Uy.
What? Go away! Oh my God.
Oh, sa Dini. Sino ba? Ito ba nag-uusap tong dalawang to?
Mm-mm. No thanks. <laughs>
Paano ba to?
Ay, ayaw na naman magawa na ng camera ko.